Magandang hapon, San Rafaeleños. Ngayon po ang ika-10 episode ng programa ng ating Mayor Mark Cholo Violago. Ito ang Ikwento Mo kay Kuya Cholo. Ang aming pong team ay nandito ngayon sa Barangay Maguinao, San Rafael, Bulacan para personal na puntahan ang ating letter sender na si Ginang Jeneline. Si Ginang Jeneline po ay matagal nang dinadamdam ang karamdamang panginginig ng buong katawan. Siya ay naiiwan sa kanyang tahanan at ang kanyang mga anak ay nagtatrabaho para makasurvive sila sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Dito po sa tahanang ito nakatira ang ating letter sender. Mga kaibigan San Rafaeleños, panoorin po natin ang istorya ng buhay ni Nanay Jeneline.
Magandang hapon po. Ako po si Jensin Ganyalon. Kapitbahay ko po si Nanay Jeneline. Bale, kasi meron po siyang iniindang karamdaman at matagal na po niya itong nararamdaman. Bale, lagi po siyang mag-isa sa bahay kasi may trabaho po yung anak. Then, pumapasok po sa school yung isang anak. And then, salamat po kay Mayor Cholo dahil po sa kanya mabibigyan po ng chance si nanay na makapagpagamot po sa matagal na po niyang nararamdaman.
Mga kaibigang San Rafaeleños, kasama ko po ngayong hapong ito ang panganay na anak ni Aling Jeneline na si Andy. Andy, magandang hapon.
Magandang hapon din.
Narito tayo sa programa ng ating Mayor Cholo Violago. Ito ang Ikwento Mo kay Kuya Cholo. So si Nanay Jeneline ang napili ng aming programa ngayong araw na to na puntahan para ihatid ang tulong ng ating Mayor Cholo Violago. So Andy, parang kararating mo lang galing ka sa trabaho ah.
Kararating lang din po talaga.
So saan po kayo nagtatrabaho?
Sa BSU po.
Ah, so ikaw ay nagko-construction.
Opo.
So bakit mo piniling magtrabaho kaysa mag-aral?
Eh, kasi po sa kahirapan din po, financial, walang pantustos.
Ayon sa aming istoryang nabasa kay Aling Jeneline, si Aling Jeneline ay merong karamdaman na nanginginig yung buong katawan niya, tama?
Opo, tama naman.
Saan ba nakuha ni Nanay Jeneline yung karamdamang yan?
Ayun nga din po yung pinagtataka namin eh, pina-check up din naman po kasi eh, mababa nga daw po sa vitamins daw si mama. Eh, wala din naman po kaming kakayahan na ipagamot. Kasi nga po, kulang din po sa financial.
So, ilan kayo magkakapatid?
Bali, dalawa po.
So, dalawa, yung isa nag-aaral pa ngayon. So, ikaw din ang sumusustento para makapag-aral yung kapatid mo.
Opo. Opo, kung may maiaabot po ako eh, naiaabot ko rin po kahit papaano.
Oo, so parang ikaw na yung nagpaubaya na magtrabaho para tulungan si Nanay Jeneline at yung kapatid mong bunso.
Eh, opo.
So, narito ang programa ng ating Mayor Cholo. Ito ang ikwento mo kay Kuya Cholo. Anong gusto mong sabihin kay Mayor Cholo Violago?
Mayor, eh,
So, Andy, ito ang programa ng ating Mayor Mark Cholo Violago. Ito ang ikwento mo kay Kuya Cholo. Ano ang gusto mong sabihin sa ating Mayor Cholo Violago?
Kuya Cholo, maraming marami pong salamat dahil sa tulong na iaabot niyo sa aking magulang. Maraming maraming salamat po talaga kasi malaking tulong po talaga yun. Lalo na't construction nga lang po yung trabaho ko. Hindi ko po kayang tustusan yung pampapagamot sa nanay ko. Kaya maraming maraming salamat po talaga.
So Andy, maraming maraming salamat sa iyo at isa kang mabait at talagang mahusay na anak na talagang gusto mong tulungan ang nanay mo sa kanyang karamdaman at ang pamilya mo. Maraming salamat sa iyo at God bless sa iyo, Andy. Mga kaibigang San Rafaeleños, ngayong araw pong ito ay kasama na po natin ang ating letter sender number 10 na si Ginang Jeneline. Hi, Nanay Jeneline, magandang hapon po. Nanay Jeneline, kamusta po kayo?
Ito, okay lang.
Alam po ninyo, ang istorya ng buhay ni Nanay Jeneline, kung inyo pong napapansin, nanginginig po ang buong katawan niya. Sa araw-araw na kanyang pinagdadaanan, mga kaibigan, ang katawan po niya ay nanginginig at iyan ang gusto niyang patignan sa espesyalista. Kaya ngayong araw pong ito, narito po tayo para ihatid ang tulong ng ating Mayor Mark Cholo Violago kay Nanay Jeneline. Nanay Jeneline, ito po ang programa ng ating Mayor Cholo Violago. At kayo po ang aming letter sender ngayong hapong ito. Nanay, pwede bang ikwento mo sa amin kung ano po ba yung karamdaman na inyo pong nararamdaman ngayon at ang inyong buong katawan ay nanginginig?
Una po, hindi ko po alam.
Sa sobrang pagod ng trabaho.
Ano po ba ang trabaho niyo dati?
Naglalabada, nagpaplantsa. Nag-extra-extra po.
So yun ang pangunahing trabaho niyo po ay naglalabada, namamalansya, para meron po kayong ipantusto sa mga anak po ninyo.
Opo.
So, ano po yung nangyari? Isang araw po ba, nagising na lang kayo na parang
Opo, nagising na lang po ako na iba na po yung nangyayari sa kamay ko. Nanginginig na po. Tapos hanggang sa hindi ko lang po siya pinapansin. Kasi pagka wala naman po akong pambiling gamot.
wala, kulang po ang financial para po magpatingin sa mga doktor.
Opo. Opo, wala po. Kinikita ko kulang pa po.
So, hinayaan niyo lang po ng hinayaan yung inyo pong nararamdaman.
Opo, hanggang sa lumala po siya. Tapos iba na po yung lakad ko para po akong nasusubsob pag lumakad.
Dumating po sa punto ng buhay ninyo na kapag naglalakad na po kayo, ay parang matutumba po kayo.
Opo, yung gano'n. One time po natumba na po talaga ako.
Nangyari po ba na kayo po ay nagpatingin na sa doktor?
Opo, pero sabi wala naman po resulta, wala pong ano, okay naman po.
Okay naman daw. So ngayon, ang gusto niyo pong mangyari na kung kayo po ay bibigyan ng pagkakataon dito sa programa ng ating Mayor Cholo Violago, ay mabigyan po kayo ng pagkakataon na makapagpatingin.
Opo. Opo.
So, Nanay Jeneline, ito pong programa ng ating Mayor ay para tugunan po ang mga pangangailangan ng ating mga kababayang San Rafaeleños na katulad po ninyo na mayroong karamdaman.
Opo. Opo.
So, narito po kami para ibigay po ang tulong ng ating Mayor Cholo Violago.
Opo, salamat po.
Nanay Jeneline, ang programa po ng ating Mayor Mark Cholo Violago, ang Ikwento Mo kay Kuya Cholo, ay narito po para ihatid sa inyo ang tulong ng ating Mayor Cholo.
Opo. Opo.
Tanggapin po ninyo mula po sa ating bahay pamahalaan. Tanggapin po ninyo ang 10,000 pesos.
Salamat po.
10,000 pesos yan, Nay.
Opo.
So ito po sana ay makatulong po sa inyo para po sa pang-araw-araw nyong buhay, pambili po ng gamot, pambili po ng inyong maintenance at pagkain.
Opo. Opo. Opo.
Pero syempre, hindi po sapat ang 10,000 na yan kung meron pa po kayong gustong gawin para mapatignan ang inyong karamdaman. Kaya sabi po ng ating Mayor Cholo, JP, Kay Nanay Jeneline, bukod sa 10,000 pesos mula po sa ating bahay pamahalaan, tanggapin niyo pa po ang 10,000 pesos cash!
Opo.
Tanggapin po ninyo yan. Galing po yan sa ating mayor. So Nanay, 20,000 pesos po. Galing po yan sa ating Mayor Mark Cholo Vilago. Ano po ang gusto niyo pong sabihin sa ating punong bayan, Mayor Mark Cholo Vilago?
Una po sa lahat, Mayor, salamat po ako sa Panginoon. Pangalawa sa inyo po, tinulungan niyo po ako. Maraming maraming salamat po sa perang ito. Malaking tulong na po ito sa amin, lalo na sa pagpapagamot ko. Lubos, maraming salamat po.
Yay, palakpakan naman natin si Nanay Jeneline. Nanay Jeneline, muli po, sa ngalan po ng ating Mayor Mark Cholo Vilago, ito po ang Ikwento Mo kay Kuya Cholo ay nagpapaabot po siya ng isang taus-pusong pasasalamat po sa inyo sa pagbabahagi ng inyong kwento ng buhay. Asahan po ninyo na ang ating Mayor Mark Cholo Vilago ay handang umagapay, handang tumulong sa ating mga kababayan San Rafael.